Sa pagsikat ng araw, isang taga-usyos mula sa Omega Team na nagtatago sa matataas na damo sa isang mababang burol ay nakatanggap ng senyales mula sa drone na pagsisiyasat na Orlan 10. Ipinakita ng screen ng kanyang handheld device ang malinaw na larawan. Dalawang Ruso na BMP-2 infantry fighting vehicles, bawat isa ay may bakal na kalasag na may kapal na 6 na milimetro hanggang 26 na milimetro at may mangal-style na proteksyon na gawa sa mga kadenang metal. Ang infrared camera ng Orlan 10 na may resolution na 12,800 sa 720 at 10 beses na optical zoom ay nakakita ng mga heat signature mula sa mga diesel engine na nagpapahiwatig na ang mga sasakyan ay gumagalang ng dahan-dahan sa bilis na humigit kumulang 20 kilometro bawat oras, marahil upang makatipid ng gasolina o maiwasan ang maagang pagkakakita. Ang mga mangal cages na nakabitin sa layong 50 sentimetro mula sa katawan ng sasakyan ay idinisenyo upang maagang sumabog ang mga anti-tank warhead o iwasan ang mga atake mula sa itaas. Ang dalawang sasakyan ay nag-iisang gumagalaw sa isang makitid na dumi na kalsada, na nag-aangat ng mga ulap ng alikabok na nagpatakip sa paningin ngunit hindi naitago ang ingay ng kanilang UTD-20S1 diesel engines na may 300 lakas kabayo upang itulak ang 15 toneladang sasakyan. Bawat BMP-2 ay may dalang 500 bala ng 30 mm kanyon, kabilang ang mga nakakapunit ng kalasag at mataas na pampasabog na bala, kasabay ng 2,000 bala para sa 7.62 mm PKT machine gun na ginagawang malaking banta kung hindi agad mapipigilan. Agad na ipinadala ng taga-usyos ang senyales sa base sa pamamagitan ng naka-encrypt na radyo. Ang kanyang boses ay apurahan ngunit kalmado. Convoy ng kaaway, dalawang BMP-2, may mangal cages, walang kasamang impanterya. Posisyon sa hilagang silangan, bilis na 20 kilometro bawat oras. Tinatayang makakarating sa punto ng ambush sa loob ng 25 minuto. Ipinakita ng larawan mula sa Orlan 10 na walang suportang panghimpapawid, ngunit napansin ng taga-usyos ang mahinang jamming signals, posibleng mula sa isang mobile electronic warfare system tulad ng Krasukha 4 na kayang makagambala sa mga RF signals sa loob ng 3 kilometrong radius. Saglit na naapektuhan ng jamming ang short-range na komunikasyon, kaya't napilitan ang Omega Team na lumipat sa 24 Na gigahertz na backup frequency upang mapanatili ang koneksyon sa Orlan 10. Isang bihirang pagkakataon ito, dalawang mahahalagang target na walang impanterya. Ngunit ang hamon ay ang pagtagumpayan ng mga electronic defenses at matibay na mangal cages. Kailangang kumilos ng mabilis ang Omega Team bago makalampas ang convoy sa punto ng ambush o tumawag ng reinforcements. Sa isang pansamantalang base na nakatago sa isang kakahuyan na 3 kilometro mula sa frontline, ang commander ng Omega Team, isang batikang sundalo na may matigas na tingin, ay tinipon ang kanyang koponan sa paligid ng isang luma na mesang kahoy. Isang tactical na flashlight ang nagbigay liwanag sa topographic na mapa na nagpapakita ng isang matalim na kurba sa kalsada na may pulang marka. Mayroon tayong anim na FPV drones, bawat isa ay may dalang PG-7V warhead na may timbang na 2 kilong 225 gramo na may 40 gramo na pampasabog na core na kayang tumagos sa 26 na sentimetrong rolled homogeneous steel, sabi ng commander, ang kanyang boses ay mahina ngunit matatag. Ang BMP-2 ay may pinakamanipis na kalasag sa bubong ng turret, 6 na milimetro lamang, at ang imbakan ng 30 milimetrong bala sa turret ay isang critical na mahinang punto. Pero ang mga cages ay maaaring magpalihis o maagang sumabog ang mga warhead. Gagamitin natin ang dalawang FPV upang sirain ang mga cages na magbibigay daan para sa pangatlo na tamaan ang turret. Idinagdag niya. Bawat BMP-2 ay may dalang apat na 9M113 Konkurs missile na may saklaw na 4 na kilometro na kayang sirain ang anumang target na makita. Kung mauna nila tayong makita, wala nang pangalawang pagkakataon ang Omega Team. Natapos ang plano sa loob ng 8 minuto, isang mabilis ngunit maingat na desisyon. Ang anim na FPV, bawat isa ay may haba na 40 sentimetro at timbang na 1 kilong 505 gramo, ay may mga 1080p camera at remote control system na may saklaw na 5 kilometro hanggang 7 kilometro. Ang mga PG-7V warhead na idinisenyo para sa RPG-7 launcher ay maaaring sumabog sa impact na gumagawa ng sapat na puwersa upang tumagos sa manipis na kalasag o mag-trigger ng pangalawang pagsabog sa imbakan ng bala. Nahati ang Omega Team sa dalawang grupo. Grupo 1 na may tatlong FPV na tumutukoy sa unang BMP-2 at Grupo 2 na may tatlong FPV para sa pangalawa.
Isinama rin ang isang contingency plan. Kung hindi lubusang masisira ang mangal cages pagkatapos ng dalawang atake, ang pangatlong FPV ay tututok sa likurang kompartimento ng makina kung saan ang kalasag ay 15 mm lamang ang kapal at madaling masunog ang gasolina. Ang taktika ay gumamit ng unang dalawang FPV sa bawat grupo upang sirain o sirain ang mga cages na lumilikha ng puwang para sa pangatlo na tamaan ang turret, kung saan malamang na sumabog ang 30 mm bala. Ang punto ng ambush ay isang matalim na kurba sa kalsada, kung saan ang mababang burol at kalat-kalat na puno ay nagbigay daan sa mga FPV na lumapit mula sa iba't ibang anggulo. Isang taga-usyos ang magmomonitor sa real-time sa pamamagitan ng Orlan 10 na tinitiyak na hindi lilihis ang convoy sa ruta nito. Sinuri ng mga teknisyan ang bawat FPV. Tinitiyak na ang mga 4S 18,000 mAh lithium-ion na baterya ay puno. Ang 5.8 GHz na naka-encrypt na RF signals ay matatag at ang mga PG-7V warheads ay ligtas na nakakabit. Bawat piloto ng FPV ay nagsuot ng virtual reality goggles na nagpapakita ng live feeds mula sa mga drone camera. Sinubukan nila ang mga joystick para sa agarang tugon. Napansin ng isang teknisyan ang bahagyang RF interference sa isang FPV, malamang mula sa Krasukha 4, at lumipat sa backup frequency upang tiyakin ang matatag na koneksyon. Tinakos ng commander: "Sirain ang mga bakal na cages, tamaan ang mga turret, huwag mag-iwan ng anumang target na nakatayo. Isagawa." Ang koponan ay lumipat sa kanilang mga posisyon, mabigat ang mga puso, ngunit matatag ang mga kamay. Nang pumasok ang dalawang BMP-2 sa zona ng ambush, lumubog na ang araw na nagiiwan ng madilim na kalangitan na may mga guhit ng kulay abong ulap. Bawat bakal na halimaw na armado ng 30 mm 2A42 autocannon na bumabaril ng 200 hanggang 300 bala bawat minuto, isang coaxial na 7.62 mm PKT machine gun at mga 9M113 Konkurs anti-tank missile ay dahan-dahang gumulong sa dumi na kalsada. Ang mga mangal cages na gawa sa 20 sentimetrong bakal na kadena na nakabitin sa 50 sentimetro mula sa katawan ay kumakalansing sa bawat galaw na nagpapahiwatig ng kanilang presensya.
Bawat BMP-2 ay may dalang 902A smoke system na kayang maglabas ng makapal na usok sa loob ng 3 segundo na nagpapalabo sa paningin sa loob ng 50 metrong radius, ngunit nanatiling hindi aktibo, marahil dahil hindi pa napansin ng crew ang banta. Walang mga impanterya na kasama. Ang dalawang sasakyan ay may layong 20 metro sa isa't isa, posibleng upang bawasan ang panganib ng sabay-sabay na atake. Ngunit ito ay naging malaking pagkakamali. Nakatago sa isang mababang burol na 2 kilometro mula sa kalsada, ang tatlong piloto ng Grupo 1 ay nakaupo sa isang camouflaged bunker na natatakpan ng lambat at tuyong mga sanga. Nakadikit ang kanilang mga mata sa VR goggles, ang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa mga joystick. Ang kanilang tatlong FPV na tinukoy bilang A1, A2 at A3 ay inilunsad mula sa isang makeshift platform na 500 metro mula sa punto ng ambush. Ang mga magaan na aluminium launcher na idisenyo upang matiklop sa loob ng 10 segundo ay nagbigay daan sa Omega Team na mabilis na makalipat pagkatapos ng atake. Ang mga propeller ng drone ay umikot sa 10,000 RPM na lumilikha ng tunog na parang kuyog ng bubuyog, ngunit sa 50 metrong altitude, ang ingay ay dinala ng hangin, hindi marinig mula sa lupa. Ang Grupo 2 na nakaposisyon sa 1 kilometro sa timog ay handang-handa na may mga FPV na B1, B2 at B3. Ang taga-usyos mula sa isang mataas na observation point ay nag-ulat sa pamamagitan ng radyo. Convoy nasa saklaw, 300 metro mula sa kurba, matatag ang bilis, mahina ang EW signal, maaaring lampasan. Inutos ng commander, Grupo 1, ilunsad ang tatlong FPV. Sirain muna ang Mancal cages, pagkatapos ay tamaan ang mga turret. Grupo 2, maghintay. Ang tatlong FPV ay umangat sa hangin na umabot sa pinakamataas na bilis na 105 kilometro bawat oras sa loob ng 2 segundo. Sumunod sila sa isang S-shaped na trajectory gamit ang mababang burol upang iwasan ang Ruso na Krasukha 4 EW radar. Ang Krasukha 4 na may 2 metrong parabolic antena ay maaaring makakita at makagambala sa mga control signals sa hanay na 1 hanggang 18 GHz, ngunit ang patuloy na naka-encrypt na 5.8 GHz na frequency ng mga FPV ay nagbigay daan sa kanila na epektibong lampasan ang interference. Maingat na nagmanyobra ang mga piloto, pinapanatili ang 50 metrong altitude upang maiwasan ang terrain interference gamit ang frequency hopping upang kontrahin ang mga electronic defenses. Nanguna ang A1, bumaba mula sa isang 45 degree na anggulo, tinutukoy ang mangal cage sa harap ng unang BMP-2. Ipinakita ng kamera ng FPV ang mga bakal na kadena na umuugoy na may mga puwang na 10 hanggang 15 sentimetro lamang ang lapad. Ang piloto na may higit sa 50 misyon ay inayos ang anggulo ng atake upang ma-optimize ang pagsabog, tinutukoy ang junction sa pagitan ng mga kadena at ng steel frame ng cage. Sa 105 kilometro bawat oras, tumama ang A1, ang kanyang PG-7V warhead ay sumabog na nayanig ang mangal cage. Napunit ang mga kadena, bahagi ng grid ay gumuho na naglantad sa bubong ng turret. Hindi tumagos ang pagsabog sa kalasag, ngunit nakamit ang layunin, pagsira sa protektibong istruktura. Sumunod ang A2, bumaba mula sa kanluran sa isang 60 degree na anggulo, tinutukoy ang natitirang mangal cage. Ang piloto, napawisan ng husto, ay inayos ang trajectory upang tamaan ang huminang puwang mula sa A1. Ipinakita ng kamera ng FPV ang matinding pagyanig mula sa crosswinds, ngunit nanatiling matatag ang piloto gamit ang auto-stabilization upang mapanatili ang landas. Sumabog ang PG-7V warhead na pinunit ang natitirang mga kadena na nag-iwan ng malaking butas sa ibabaw ng turret. Nayanig ng pangalawang pagsabog ang BMP-2, ngunit hindi ito nasira. Nagulat ang piloto ng A2. Bumagsak na ang mangal cage, nakalantad ang turret, handa na para sa huling atake. Ang A3 na piniloto ng pinakabatikang operator ng team ay bumaba mula sa likuran, tinutukoy ang ngayon ay walang proteksyong turret. Ipinakita ng kamera ng FPV ang bubong ng turret na may 6 na milimetrong kalasag bilang perpektong target. Sa huling sandali, inayos ng piloto sa 70 degree na anggulo upang tiyakin na tatama ang PG-7V warhead sa gitna ng turret kung saan nakaimbak ang 30 milimetrong bala.
Sa 105 kilometro bawat oras, tumama ng tumpak ang A3. Ang warhead ay tumagos sa kalasag at nagpasabog ng bala. Isang malaking pagsabog ang sumiklab, ang mga apoy ay sumiklab na parang sulo, itim na usok ang bumalot habang ang mga piraso ng turret ay nagkalat sa dumi na kalsada. Ang unang BMP-2 ay nawasak, ang apoy ay lumamon sa kompartimento ng crew at makina. Ang pangalawang BMP-2 na nakaramdam ng panganib ay bumilis sa 30 kilometro bawat oras, sinusubukang makatakas sa kurba. Ang kanyang 30 mm 2A42 na kanyon ay umikot ng ligaw, bumabaril sa hangin, ngunit hindi nito nakita ang maliliit na FPV. Inaktibo ng crew ang 902A smoke system na lumikha ng makapal na screen, ngunit ang Orlan-10 na lumilipad sa 2,000 metrong altitude ay nagbigay ng malinaw na thermal imagery sa Omega Team na tinutukoy ang target. Inutos ng commander, "Grupo 2, atakihin ngayon, sirain ang Mangle cage, tamaan ang turret." Ang natitirang tatlong FPV ay inilunsad mula sa southern platform, lumilipad sa 30 metrong altitude upang iwasan ang EW radar. Maingat na nag-navigate ang mga piloto, iniwasan ang mga puno at magaspang na lupain. Bumaba ang B-1 mula sa isang 45 degree na anggulo, tinutukoy ang Mangle cage sa harap ng turret ng pangalawang BMP-2. Ang cage ng sasakyang ito ay mas matibay na hinawaan, ngunit inayos ng piloto upang tamaan ang forward grid. Ang RF signal ng B-1 ay naharap sa bahagyang interference mula sa Krasukha 4, ngunit ang frequency hopping ay lumipat sa backup na nagtitiyak ng koneksyon. Sumabog ang PG-7V warhead, napunit ang mga kadena, gumuho ang bahagi ng cage. Nayanig ng pagsabog ang BMP-2, ngunit nanatili ang kalasag nito. Sumunod ang B-2, bumaba mula sa silangan sa isang 60 degree na anggulo, tinutukoy ang natitirang cage. Sumabog ang warhead, sinira ang protektibong grid na naglantad sa turret. Nag-ulat ang piloto ng B-2. Bumagsak na ang Mangle cage, handa na para sa huling atake.
Bumaba ng halos patayo ang BMP, tinutukoy ang walang proteksyong turret. Ipinakita ng kamera ng FPV ang bubong ng turret kung saan ang 30 mm bala ay pangunahing target. Sa 30 segundo upang ayusin, ginamit ng piloto ang auto-target lock upang tiyakin ang katumpakan, iniwasan ang nasayang na PG-7V warhead. Sa 105 kilometro bawat oras, tumama ng tumpak ang BMP. Ang warhead ay tumagos sa 6 na milimetrong kalasag at nagpasabog ng bala. Isang pangatlong malaking pagsabog ang nayanig sa lugar. Ang mga apoy ay sumiklab, itim na usok ang humalo sa alikabok na nayanig ang burol kung saan nagtago ang Omega Team. Ang pangalawang BMP-2 ay napunit, ang turret nito ay napunit, ang makina ay nagliliyab. Sa kabuuan ng atake, sinubukan ng Ruso na EW system na gambalayin ang mga RF signal. Ngunit ang 5.8 GHz na encryption ng Ukraine at ang erratic na flight paths ng mga FPV ay nagbigay daan sa lahat ng anim na drone na lampasan ang mga depensa. Ang Krasukha 4, kahit makapangyarihan, ay hindi makapag-lock sa maliliit, mabilis na FPV na ang radar nito ay nakakakuha lamang ng mga panandaliang signal. Bawat piloto, basa sa pawis, ay nakatutok ng husto sa kanilang mga VR screen, ginagabayan ang mga drone na milimetrong katupatan. Mula sa paglunsad ng A1 hanggang sa pagsabog ng B3, ang ambush ay tumagal lamang ng 90 segundo, isang maikli ngunit mapangwasak na bagyo ng apoy. Nang humupa ang alikabok, ang dalawang BMP-2 ay naging mga nasunog na labi, ang mga apoy ay dumidila sa mga labi. Ang parehong mga turret ay nawasak, ang mga pagsabog ng 30 mm bala ay sinira ang kanilang panloob na istruktura. Ang mga mangal cages na dating pag-asa ng Russia ay nagkalat bilang mga baluktot na kadena na tunaw ng init. Ipinakita ng larawan ng Orlan 10 ang mga labi na nagkalat hanggang 50 metro na ang ilang mga kadena ay nahuli sa mga kalapit na puno, patunay sa kapangyarihan ng mga PG-7V warhead. Walang mga impanterya na kasama, walang distress signals mula sa mga Ruso na radyo. Ang Omega Team mula sa kanilang vantage point ay kinumpirma sa pamamagitan ng Orlan 10 na ang parehong mga target ay lubusang nawasak.
Inutos ng komander, panghuling pagsusuri, pagkatapos ay umatras. Maaaring dumating ang mga reinforcements ng Ruso sa loob ng 8 minuto. Inimanyobra ng taga-Usyos ang Orlan 10 para sa isang panghuling sweep. Ang kamera nito ay kumukuha ng mga nagliliwanag na labi na hindi na operasyonal. Bumaba ang drone sa 1,000 metrong altitude para sa detalyadong larawan na nagbibigay datos para sa post-battle analysis. Mabilis na inimpake ng Omega Team ang kanilang gamit, VR goggles, joysticks at foldable launchers na iniload sa isang UAZ 469. Ang UAZ 469 na may 2.7 litro, 112 lakas kabayong makina ay pinili para sa off-road mobility nito at 105 kilometro bawat oras na pinakamataas na bilis na nagbigay daan sa mabilis na pag-urong bago dumating ang mga reinforcements ng Ruso. Tahimik silang gumalaw sa mga bukirin gamit ang dilim at lupain upang itago ang kanilang pag-urong. Habang umaalis sila, narinig ang malalayong sirena na nagpahiwatig ng mga reinforcements ng Ruso, ngunit huli na. Ang ambush ay nagtapos sa kabuuang tagumpay. Dalawang BMP-2 na bawat isa ay nagkakahalaga ng milyong dolyar ay nawasak ng anim na FPV na nagkakahalaga ng mas mababa sa ₱170,000 na pinagsama. Ang mga FPV na humigit kumulang ₱23,000 bawat isa ay nagbigay diin sa cost-effectiveness ng teknolohiya ng drone sa modernong digmaan kumpara sa tinatayang 87 milyong pisong halaga ng BMP-2. Ang Omega Team na walang anumang pagkalugi ay ligtas na umatras, dala ang tahimik na pagmamalaki at isang aral. Sa modernong digmaan, ang maayos na taktika at teknolohiya ay maaaring talunin kahit ang pinakamakapangyarihang bakal na makina.